Idol, mga sari, no? Sa saglit ko lang sa inyo, flex ko lang, no? Kaya nga ay uh, ngayong Pasko ay uh, binabati kayo namin ni Commander, no? Sa aming buong pamilya ng uh, Merry Merry Christmas and uh, siyempre Happy New Year na rin sa ating lahat, no? And uh, yun, pasalamat ako na tapos na tayo at uh, unexpected namin na ubos pala kaagad ang manok namin, no? Nadala kulang pa. So uh, isang blessing ito, napakalaking blessing ito para sa amin sa itong Christmas na ito. Unang Christmas namin sa pwesto na ito, na ganun pala, hindi namin naakalain na malakas din pala kami kahit nasa kabila ay uh, grabe din ang mga kalaban namin, no? Mga kakompetensya, pero kahit papano ay uh, um, may bumibili pa rin sa atin at nagtitiwala.
Ay, kaganyan ka lang?
So yun mga idol, mga sari, no, ay uh, kumusta sa aming channel, uh, Daddy Good_Duo Vlogs. Ngayon ay uh, sold out na tayo, no, and uh, happy tayo dahil nga ay uh, uh, dapat alas otso lang tayo, no, ang uh, ating hanggang alas otso lang tayo dito sa ating uh, pwesto. Pero inabot tayo ng uh, alas nuwebe na. Dahil nga ay uh, inubos natin luto pa muna and uh, kinulang yung ating manok, no. Uh, sold out na tayo kanina pa. So niluto ko na lang lahat muna. Yun pala ay uh, ang oras dapat ay matatapos tayo ng alas otso pero inabot na tayo ng alas nuwebe. Dahil nga ay uh, pahabol tayo ng pahabol ng pahabol. Pero ito ngayon lahat nakikita nyo po sa aking likuran. Ito ang natira sa ito ang natira sa lahat ng aking mga. Kunin mo muna to. Kung nakikita nyo sa likuran ko mga idol ay happy tayo mamaya ngayon dahil nga ay uh, i-flex ko lang sa inyo saglit lang, no. Ay uh, dahil nga unang taon natin dito sa ating uh, pwesto ng pritong manok. Ito ay natira na na order natin, no. Yung iba ay nakuha na dito na pick up na. Ito ay sa mga bahay-bahay na lang na idadaan natin sa papauwi na tayo, no.
And uh, ilan ba ito, may? Sampo na lang o siyam?
Sampo na lang yung natira.
Sampo, sampo na lang yung natira plus yung sisig na iba. Kasi yung iba mga idol mga kasari ay uh, ano dito, uh, pick up, no? So uh, share ko lang sa inyo to inspire at motivate. Siyempre kailangan sipag at uh, tiyaga lang tayo. Yung ibang kasamahan na natin, kapitbahay natin ay lasing na. <laughs> And uh, <laughs> sarap na ng higop-higop nila ng beer, no? Tayo ay nandito pa rin nagluluto. Ayan, may mga may mga i-deliver pa tayo. Mga kauwi tayo nito ay mga nine thirty na. So okay lang yan dahil nga ay uh, kailangan natin magsikap. Tingnan nyo naman, oh. Kailangan natin magsikap. Grabe kumain kasi to. <laughs> Kaya uh, idadaan na namin ito mga idol mga sari, no? Sa saglit ko lang sa inyo, flex ko lang, no? Kaya nga ay uh, ngayong Pasko ay uh, binabati kayo namin ni Commander, no? Sa aming buong pamilya ng uh, Merry Merry Christmas and uh, siyempre Happy New Year na rin sa ating lahat, no? And uh, yun, pasalamat ako na tapos na tayo at uh, unexpected namin na ubos pala kaagad ang manok namin, no? Nadala kulang pa. So uh, yan, isang blessing ito, napakalaking blessing ito para sa amin sa itong Christmas na ito. Unang Christmas namin sa pwesto na ito, na ganun pala, hindi namin naakalain na malakas din pala kami kahit na sa kabila ay uh, grabe din ang mga kalaban namin, no? Mga kakompetensya, pero kahit papano ay uh, um, may bumibili pa rin sa atin at nagtitiwala. So uh, maraming maraming salamat. Yun lamang mga idol, mga kasari, no? Uulitin ko po sa inyong lahat, Merry Christmas and uh, Happy New Year. Galing po yan sa kay uh, Daddy Good_Duo Vlog. So uh, maraming maraming salamat. Mabuhay tayo mga Pilipino. God bless. Bye-bye.
Like a Hellcat.